Ang Mahiwagang Tandang, Dula mula sa Mindanao. Sa Mindanao, may isang kwentong nagbigay buhay sa pananalig, pagsisikap at himala. Isang kwento ng mahirap na pamilya, ng mahiwagang tandang at ng kayamanang dumating sa hindi inaasahang oras. Noong unang panahon sa kaharian ng Agamaniog, payak na naninirahan ang isang pamilya. Si Lokus a Mama ang haligi ng tanan, si Lokus a Babae naman ang ilaw ng tahanan, at si Bagoamama naman ang kanilang anak. Bagoamama, halika rito anak, tulungan mo nga akong magsampay ng mga damit. Opo, inay. Pasensya na po, nahuli ako. Simple ang kanilang pamumuhay. Si Lokus a Mama ay kumukuha ng mga ligaw na gulay at halaman sa gubat na kanilang makakain, habang si Lokus a Babae naman ay kumikilos ng gawaing bahay. Sa kabila ng kanilang pagsusumikap sa buhay, makikita pa rin ang kanilang kahirapan na maitaguyod ang kanilang pang-araw-araw dahil palagi pa rin silang salat sa pagkain. Labis na nagsumikap si Lokus a Mama na makapag-uwi ng masarap na pagkain sa kanyang pamilya. Ngunit isang araw, bigla na lamang itong nilagnat at hindi na muling nakabangon. Labis ang pag-aalala ang idinulot nito sa kanyang mag-ina, kung kaya't madalas na humingi ng tulong si Lokus a Babae kay Ala. Ala, pagalingin mo po ang aking asawa. 3 araw na po siyang may sakit. Wala kaming kakayahan para siya ay mapagamot. Ama, gumaling ka na po. Ayokong lagi kang nakahiga. Pinangsamad ni Bagoamama ang nakaratay niyang ama. Damang-dama niya ang kalagayan nito. Sa pagkakataong iyon, naalala ni Bagoamama ang mga bahay sa palasyo ng sultan. May mga dayang at mga alipin at mga paganyan na sultan na maraming naglilingkod at nagsisigaw ng pagkain. May mga umiiyak na umaaway sa kanila. Naririnig niya na may mga nag-uusap na mga kabataan sa palasyo. Masayang masaya ang mag-asawa sa pagtingin sa kanilang mga araw at tumutunog rin sila sa palasyo ng sultan. Naputol ang kanyang alaala nang dumating sa sakit ang kanyang ama at umupo siya sa tabi ng kanyang ina. Inay, bakit po tayo mahirap lamang? Bagoamama, si Ala ang may kagustuhan nito. Wala ba tayong magagawang paraan para maging mayaman tayo? Hindi ko alam, anak. Basta manalangin at gumawa lang tayo ng ating makakaya ng tapat. Ang tanging paraan lang ay magtiwala sa Diyos. Pagpalain niya tayo kung ito ay kanyang kagustuhan. Kung ginawa tayo ni Ala na mahirap lamang, ibig sabihin ay may rason si Ala?
Anak, hindi natin alam ang dahilan ng lahat ng ito. Alam mo, malay mo bukas makalawa ay maawa na si Ala at gagawin din niyang maginhawa ang ating buhay. Ngunit, paano kung hindi naawa si Ala? Wala na tayong magagawang paraan upang tayo yumaman. Saglit na nag-isip si Bagoamama, nagmumuni-muni, nag-aapuhap ng kasagutan sa kanyang tanong. Pagkaraan ng ilang saglit, may naisip na siyang paraan. Sa ganitong pananaw, biglang napaisip si Bagoamama at inutusan ng kanyang ina na magtungo sa kaharian ng Sultan Abdullah at humingi ng maraming abaka. Bagaman may agam-agam si Lokus a Babae, sinunod niya ang kanyang anak at nagtungo sa kaharian. Mapagkumbabang humingi si Lokus a Babae sa sultan ng abaka at mabilis siya nitong pinagkalooban. Nagpasalamat siya at agad na umuwi sa kanilang tahanan. Mabilis na kumilos si Bagoamama at bumuo ng tali at lubid sa tulong ng kanyang ina. Matapos ang kanilang pagbuo nito, nagtungo si Bagoamama at inayos ang mga patibong na kanyang gagamitin sa paghuhuli ng mga manok. Habang isinasaayos niya ang mga patibong, mayroon siyang nakitang malaking bakas ng isang yapak. Kakaiba ito sa karaniwang yapak na nakikita niya sa kagubatan, kung kaya't bumuo siya ng malaking patibong. Umuwi siya matapos ang paglalagay ng patibong at sinalubong ng kanyang ina. Ibinalita nito ang pagkamatay ni Lokus a Mama na labis na nagdulot ng kalungkutan sa mag-ina at napaisip kung ano na ang mangyayari ngayong wala na ang kanilang haligi ng tahanan. Isa pa nilang inisip ay kung paano ito ipalilibing dahil wala silang pambayad sa imam. Winika ni Bagoamama na sila na lamang muna ang maglilibing sa kanyang ama at kung sakaling magkaroon sila ng pera ay sa kanila ito bibigyan ng maayos na seremonya. Bumalik si Bagoamama sa gubat upang silipin ang kanyang bitag. Swerte sapagkat lahat ng kanyang bitag ay mayroong nahuling manok. Naghanap si Bagoamama ng yantok at nang makikita siya'y agad na bumalik sa kinaroroonan ng mga bitag. Isa-isa niyang kinuha ang manok at pagkaraay itinali ang mga ito sa dalawang mahahabang yantok. Isinukbit niya ang kanyang nakataling manok at magkabilang balikat at nagsimulang lumakad papauwi. Ngunit hindi pa siya nakalalabas sa gubat ay may mga narinig na siyang tinig na nagmamakaawa.
Kalagan mo ako! Para mo ng awa! Tulungan mo ako! Ha? Sino iyon? Saan galing ang tinig na iyon? Para mo ng awa! Kalagan mo ako! Iuwi mo agad! Nanahimik sa takot si Bagoamama. Takang-taka at halos tumayo ang balahibo sa takot. Kukunin ni Bagoamama ang kanyang bolo. Magiging malikot ang kanyang mga mata. Hahanapin niya ang pinagmulan ng mahiwagang tinig. Kung sino ka man, lumabas ka't magpakilala. Narito ako! Narito ako, Bagoamama. Nasa isa sa mga bitag sa likuran mo. Lilingon si Bagoamama sa kanyang likuran. Nang lumingon si Bagoamama ay laking gulat niya. Tandang? Isang pagkalaki-laking tandang? Ilalabas ni Bagoamama ang tandang mula sa bitag. Napakakisig na tandang na ito. Tila siya isang magiting na mandirigma sa kanyang tindig at ang kanyang palong ay parang korona ng hari. Ang ganda ng kanyang mga balahibo. Bakit alam mo ang pangalan ko? Sa kabila ng pag-aalinlangan, pinakawalan ni Bagoamama ang mahiwagang tandang. Bagoamama, ako'y isang mahiwagang tandang. Kapag ako'y tumilaok, lahat ng klase ay damit ang lumalabas sa aking dibdib. At kapag ako na may dumurumi, ginto't pilak naman ang lumalabas. Ha? Totoo ba ang sinasabi mo? O niloloko at pinaglalaruan mo lang ako? Upang maniwala si Bagoamama, nagsimulang tumilaok ang tandang. Nagulat si Bagoamama sa mga damit na lumalabas sa mga bibig ng tandang. Ay daw! Kay gagandang mga damit! Ang gagala ng mga kulay! Mukhang pangmayaman! Masayang ibinigay ni Bagoamama ang mararangyang kasuotan sa kanyang ina at inutusan itong ipagbili ito sa pamilihan upang mayroon silang maipamili ng pagkain. Mabilis na yumaman ang mag-ina sa tulong ng mahiwagang tandang at nagkaroon sila ng sapat na pera upang mabigyan ng maayos na seremonya ang kanyang namatay na ama. Samantala, nakita ito ng dalawang babaeng mananayaw ni Sultan na sina Sabandar at Kanankan. Mabilis na nagtungo sa kaharian ng Sultan at ibinahagi ang kanilang nakita sa tahanan ni Lokus a Babae na ito'y mayaman na sa tulong ng isang mahiwagang tandang.
Dahil dito, ninais ng sultan na makuha ang mahiwagang tandang at ipinag-utos kina Bagoamama at Lokus a Babae na ipagbili ito sa kanya kapalit ng lahat ng kanyang ari-arian. Kung hindi ay susugod doon ang kanyang mga mandirigma at sapilitan itong kukunin. Hindi pa man nakarating ang mga mandirigma, nalaman na ng mahiwagang tandang ang plano ng sultan at sinabi kay Bagoamama na ipagbili siya nito kapalit ng ari-arian ng sultan at pakasalan ang prinsesa upang matiyak ang kaayusan ng kanilang pamumuhay ni Lokus a Babae. Labag man sa kalooban ni Bagoamama ay tinanggap ni Bagoamama ang winika ng mahiwagang tandang. Ipinagbili niya ito sa sultan at pinakasalan ang prinsesa. Matapos ang kasalan, nagkaroon ng handog ang mahiwagang tandang kay Bagoamama at sinabing tapos na ang kanyang misyon at dalangin niyang maging maayos at masagana ang kanyang kaibigan. Itinatak sa kanyang puso ang kabutihan ng mahiwagang tandang. Matapos ang kanilang pamamaalam ay masayang umalis ang mahiwagang tandang at tahimik na nagpasalamat muli si Bagoamama sa kabutihan nito na nagbigay sa kanya ng lahat ng tinatamasa niya ngayon.